Mga kabugis, ang i-share ko naman po sa inyo ngayon yung mga pangalan o varieties ID ng mga bougainvillea na nandito sa amin, dito sa garden ko. Kasi merong nag-request na ipakita ko yung mga ID ng mga bougainvillea. Marami ako ipapakita sa inyo. Panoorin nyo maigi para yung mga gusto ninyo, mapili ninyo kung alin yung pinakagusto niyo. Mag-umpisa tayo dito sa mga grafted para hindi tayo lakad ng lakad. Mamaya na tayo doon sa mga hindi grafted. Umpisa ko sa inyo dito. Itong ganito na yellow ang dahon. Ito. Napakagandang variegated niya. Na ganyan. Namumulaklak siya ng may white na pink na ganito. Oh. Magkahalo. Kung minsan ganito ang bulaklak niya. Ito yung magic ice cream. Pero makita niyo ang pagka-variegated niya. Oh, yellow yellow. Dito naman, ito naman yung Christina. Napakasipag niyang mamulaklak at napakaganda ng bulaklak niya, ganyan. Oh. Ang dahon niya green na plain lang na ganito, hindi siya variegated. Pero merong variegated na ganito. Christina Batik. Ipapakita ko rin sa inyo mamaya, meron. Ito yung unang Christina, pagkaran may is Christina na may batik-batik, variegated yung dahon. Dito muna tayo. Lipat tayo uli kagad dito. Ito naman yung Opal Flame. Dito na tayo para makita ng gusto. Mas, kasi kukunti pa yung mga nakabuka dito. Oh. Pag nakabuka siya, ganito siya kaganda. Oh. Opal Flame. Ayan, oh. Parang nag-aapoy siya. Na ganyan. Opal Flame. Meron din lanta. Napakasipag niyang mamulaklak. Talagang na wala siyang pinipiling panahon. Bulaklak siya ng bulaklak. Hindi pa natatapos yung pagbagsak ng mga bulaklak niya, namumulaklak na naman. Ganyan siya kaganda. Oh. Ito naman yung Sakriana. Parang umiilaw, napakaganda. Bright na bright na anong kulay nito na ganito. Medyo may variegated yung dahon niya. Medyo lang. Hindi siya totally na green na green. May parang nagla-light green na ano. Saka parang kulot-kulot. Paganda, di ba? Oh, Sakriana yan. Dito pa tayo. Ito, pakita ko sa inyo itong lilac. Yung pagganda ng variegated niya, parang napakalambot sa paningin. Parang napaka-presko ng pakiramdam pagka nakikita mo yung dahon niya, pagka variegated niya. Parang bulaklak niya, simpleng-simple lang. Ganito lang siya. Masipag din siyang mamulaklak. Para sa mga simple na magaganda. Napakagandang alagaan ito. Dahon pa lang, oh, makita ninyo. Masipag din siyang mamulaklak dito.
Ayan, di ba? Napakaganda. Oh, dahon pa lang oh. Parang napakalamig sa mata yung pagka-variegated niya. Green na may halong white white, light green na ano. Pagkaraan yung bulaklak niya, simpleng simple. Ganyan lang oh. Lipat pa tayo sa iba. Ito naman yung Jinda Yellow o lemon yellow. Oh, ayan. Medyo madilit yung sanga niya. Ganyan. Pero mapakasipag niyang mamulaklak. Saka yung pagka-yellow niya, ibang-iba. Yung dahon niya parang hindi masyadong dark. Medyo light green. Pero makita niyo ang bulaklak niya, napakaganda. Ganyan oh. Ayan yung Jinda Yellow. Pakita ko rin sa inyo dito sa baba, kaya lang nabagsakan ng mga kuwan. Ito yung Amanda. Variegated ng dahon. Dwarf siya. Ganito ang bulaklak niya. Naglagas siya kasi siya. Naglaglag ng bulaklak. Ito, naglalagas siya ng bulaklak. Pero masipag mamulaklak din. Ayan. Ito naman yung silver red. Makita nyo. So hindi na tayo lumayo. Nandito na tayo sa <laughs> grafted para makarami tayo. Silver red. Masipag din mamulaklak ito. Napakita ko sa mga video kong iba yung kung paano siya mamulaklak. Yung naka rooted ko na nakatimba. Napakarami mamulaklak. Ngayon, naglagas siya. Nung inabunuhan natin, pinakita ko sa inyo, nag-umpisa na ng mamulaklak. Baka mapasilip ko sa inyo mamaya. Napakaganda. Ayun, nakita naman na natin ng Christina, saka Opal Flame. Lipat tayo sa iba. Ito naman mapakita ko sa inyo, di ba? Sobrang ganda oh. Ito yung talong white. Nakagrap kasi dito. May kahalo siya ng mga ano. Tignan ang bulaklak niya. Pakita ko sa inyo, ilapit ko sa inyo. Dito, dito. Pagtabi-tabihin natin dito. Talong white. Kanyang kaganda ang bulaklak niya oh. Ayan, napakasipag mamulaklak. Kasi ito, pero matagal-tagal na rin, mga kalahating taon na sa akin. Bumili ko ng ano, ng puhunan, nakagrap sa ugat. Ginarap ko na dito. Kaya naparami ko na agad. Ito naman yung ano, Mona Lisa. Ito oh, na dark pink. Oh, dark pink na Mona Lisa. Ayan oh. Sipag din mamulaklak ito, maganda. Yung dahon niya ganito. Oh. Nakagrap siya kasi dito. Oh, dito naman tayo sa ano, talong na yellow. Ito oh. Talong yellow.
Nakita nyo parang nagbawas ng sanga. Nagtatanim kasi kami ngayon kaya medyo mapansin nyo na ano, maraming mga pinagputulan. Kasalukuyan kami nagtatanim. Paganda ng bulaklak ko. Kasi <laughs> inuutod ko ito eh. Napakabili. Kahit ito pa isa na to, oh. Itong Red September. Rooted kasi itong mga iba na to. Ito mga rooted. Ganito ang dahon ng Red September, oh. Ayan. Napahirapan lang kakatito pero marami na usbong. Dami na naman bulaklak, oh. Napakarami namin nakuha. Pero ganito ang bulaklak niya, oh. Merong nag-o-open na dito. Ayan, oh. Yung bulaklak niya, red na may ano, pink to red yan. Na may mga dot diyan, oh, sa loob niya. Ganyan din variegated ang dahon niya, oh. Oh, lahat ng namimili sa akin, oras na nakita ito na mayroon na malago, agad, mine agad. Ayan ang dahon. Dito yung mga bulaklak ko, mga usbong. Nagkaganito lang ito, inutod lang namin. Dito, makuha tayo ng maganda na, ano, naka-open. Ganito siya, oh. Ayan, oh, mali, hindi pa rin naka-open, ah. Ito pa rin, ito na, i-open ko na ito. Ayan pala, ito pa. Ayan, ayan, oh, ganyan siya kaganda, oh. Ayan, sa iba naman ulit tayo. Pa rin ako nakikita. Mahara na red. Ganda rin ng bulaklak. Pero may yellow nito, papakita ko sa inyo mamaya. Golden. Sige, sa iba naman tayo. Ito yung rooted na sinasabi ko na silver red. Oh, ayan, oh. Ang dami ng bulaklak. Inabunuhan natin na ito. Pinakita ko sa inyo. Sabi ko sa loob ng 1 month, mamumulaklak na kasi naglagas ng bulaklak. Tinirim ko, inabunuhan natin. Tignan nyo ang dami ng bulaklak, oh. Oh, sa iba naman tayo. Ayun na nga pala yung ano, coffee batik. Kasi napakaliit ng ano nito. Tignan nyo ang ganda ng bulaklak niya, oh. Naka-rooted ako, may rooted ako doon. Dwarf siyang masyado. Kaya ang ginawa ko, ginarap ko dito. Sinama ko siya ko dito sa Mona Lisa ito eh. Yung rooted niya. Ginarap ko dito. Ito yung graph niya, oh. Oh, makita niyo, napahaba ko siya. Ayan. Dito, ito pa siya, oh. Ayan. Haba, ano, di ba? Pwede na tayong mag-cut dyan. Ito pa yung isa, yung tricolor. Dwarf din masyado ito. Ginarap ko din dito. Ganyan kagandang bulaklak niya, oh. Luma na itong variety pero mapapansin nyo talaga napakaganda. Ayan, oh. Tricolor. May tricolor kasi na variegated, pero ito yung una na hindi variegated. Ito ulitin natin, ang ganda ng bulaklak, oh. Napakalalaki ng bulaklak, oh. Ganyan, oh.
Ito pala sa tabi niya yung rooted na yellow butterfly. Ito. Variegated yung dahon niya na ganito. Medyo naglalagas kasi yung mga iba eh. Ito. Tagal na kasi ito. Pero may natitira pa. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Yellow butterfly. Ito pala yung Awan Berlalo. Variegated na yung dahon niya. Ayan, maganda rin siya mamulaklak. Oh. Awan Berlalo. Sulitin na natin. Ipapakita ko na sa inyo. Dadamihan ko na. Naman yung silver white. Ito. Silver red yung pinakita ko sa inyo kasi silver yung dahon niya. Yung silver red, ganoon din silver ang dahon. Pero ito silver white. Ayan. O, sige, sa iba ulit tayo. Pakita ko na rin sa inyo ito. Kung may red September tayo, ito naman ay yung violet September. Ito. Rooted ito. Ganda, ganda. Dito pa sa baba yung ano. Ito yung bonsai emas. Ayan, ganyan ang yellow ang dahon niya. Ganyan ang bulaklak niya. Ayan. Bonsai emas. Kita nyo ito, yung napakaganda naman ng pagka-variegated. Ito. Oh. Ayan. Isa sa pinakamaganda ang variegated, tsaka yung kuwan kanina pinakita ko sa inyo. Ito yung presas. Kinawa ko na rin. Parang naipakita ko sa inyo yung pinakawa ko ito. Red ang simple ang bulaklak niya, pero ang pagsusulitan natin, napakaganda ng pagka-variegated niya. Pagka namulaklak ng punong-puno, saka ganito ang pagka-variegated. Naku, napakagandang tingnan. Lalo kung nakakawapat na ganito. Oh. Ito pala yung lipstick, oh. Namumulaklak na. Ito yung pinakita ko sa inyo na tinirim ko ng husto. Yung bonsai kasi ito, yun ah. Tinirim ko ng husto, pinilinisan ko. Ayan, namumulaklak na ngayon. Ginarap ko ito. Lipstick. Diba ang ganda? Parang nagwa-white siya na ganyan, pero mag nagtagal-tagal, magaganito, oh. Diba ang ganda? Ito, ang daming bulaklak, oh. Kasi ang sipag mamulaklak nito. Takita niyo yung maliliit, ayan, oh. Ang ganda. O, sa iba pa tayo. Ito naman yung rainbow variegated. Tingnan niyo ang ganda ng dahon. Ito yung ano, yung nagtinting na tumigas yung lupa na pinalitan natin. Nakita nyo, pinalitan ko sa ilalim ng, kasi matigas na yung lupa, binawasan ko, saka ko dinagdagan sa ilalim, dinagdagan ko din sa ibabaw. Parang nagpanibago siya. Binawasan natin ang lupa. Tingnan nyo, namulaklak na. Oh. Eh dati ayaw mamulaklak nito. Ang dami, oh. Rainbow variegated. Ganda rin ang variegated niya. O, dito mami. Ang kapal dito. O, sa iba pa tayo. Ito naman pala yung dark one. <clears throat> Pinaikot ko kasi siya dito sa courting jar. Ito, nasilaw yata tayo. O, ito tingnan ganyan, ang dark one.
Ang ganda ng bulaklak, di ba? Dark na dark siya. Ito pala yung ano, tricolor na variegated. Sobrang dark kasi ito. Ayan o. Kanina meron pinakita ko sa inyo na hindi variegated ng dahon na tricolor. Ito yung tricolor na variegated. Ngayon pala nag-umpisang mamulaklak oh. Yan. Ganda, di ba? Nakakawapat kasi ito. Ito nga pala yung bridal white. Ganyan siya mamulaklak oh. Ginawa ko rin siya para sa jar. Yung may alambre ito eh, parang jar. Yan, ganyan siya kaganda. Bridal white. Ayan. Sa iba pa ulit tayo. Ito medyo mataas lang itong blueberry. Sipag mamulaklak ito. Blueberry ice. Pagka gusto nyo ng violet na lagi namumulaklak, dyan na kayo. Yan ang kuha ninyo. Pero maganda pagka ano, nakagrap itong blueberry. Laki ng puno. Eh, nilagyan ko ito ng ano eh. Yung pinakita ko sa inyo dati, nilagyan ko siya ng ano, bridal white. Kasi meron ako dito, pinutol ko yung nandito, hindi ko kursunada masyado. Nakagrap dito, pinalitan ko siya. Tingnan, ang dami, oh, naigrap ko na. Nahahaluan lang kasi ah. Ayan, bridal white. Ito yung blueberry. Sabi itong ano, nakita nyo, napakaraming naging bulaklak nito. Maraming nagkakursunada. Itong watermelon kiss. Ito, hindi ko pa nga natanggal yung bulaklak, pero napansin niyo na inutod namin kagugupit kasi marami akong itinanim. Napakaganda ang naging bulaklak nito. At saka masipag. Ito yung pinakabulaklak niya pag naka-open na. Oh, ayan na. Medyo hapon na. Hindi na makita masyado yung pagkako niya. Ayan, ganyan sa kaganda oh. Ayan. Ito, bubuka pa lang. Napakita ko na sa inyo yung dark one kanina. May maganda pala dito. Mas maganda na naman. Pero itong isa, papakita ko sa inyo. Pink panas. Ayan. Ito, napakasipag mamulak to. Kasi mga panas itong gusto ko. Yung pink panas. Kaya yung bulaklak niya, kumpul-kumpul, ang dami. Saan sipag mamulaklak. Ito, hindi namin ma-sure masyado bulaklak. Pero LB ito. Malapit na tayo sa highway. <laughs> Dito sa mga rooted. Ayan. LB yata ito. Hindi ko lang ma-sure. Ayan. Pero napakaganda ng bulaklak. Paiba-iba rin ang kulay. Parang umiilaw. Ayan oh. Sipag niyang mamulaklak oh. Hindi ko lang ma-sure pero LB Las Vegas. Ito pa pala yung yellow na Suberna. Ayan oh. Ang ganda ng bulaklak. Nakatimba lang ito dito sa may highway na to. Ayan. Dito pa tayo.
Ito naman yung ano ito?
Bidadari.
Bidadari. Napakarami bulaklak, oh. Ito pa, tingnan mo yung sanga niya. Oh. Napakarami. Ang ganda ito pag hinahangin. Nakahahangin, ihahangin mo, hangin. Ayan, Bidadari. Ito naman pala yung ladybird. Bayaan nyo, medyo magulo. Ano yun? Ang ganda, diyan tayo ng bulaklak, oh. Rooted lang, rooted. Nandito lang tayo sa ano. Paninta ko ito. Rooted. Ladybird. Ganda. Eh, tingnan nyo, ang dami ng bulaklak. Ngayon pa lang nag-o-open na naman yung mga bulaklak, eh. Mapupuno yan. Ito yung Sophia Indiana. Nalaglag kasi mga bulaklak. Napakarami namin tinanim. Nagpanibago siya ng ano, ito. Pinagpuputol namin kasi ito. Kaya nagpanibago. Ito lang ang bulaklak niya maipakita ko sa inyo. Sophia Indiana. Kasi nagwa-white ko minsan. Ano na. Ito eh, ko naman Nescafe ito sa tabi niya. Naman yung ano, yung Christina ko pinakita sa inyo kanina, iba yung dahon. Ito iba yung dahon nito. Ito yung may Tiger Christina. Oh, ganyan kaganda ang bulaklak niya. Tiger Christina. May dark pink na Mona Lisa. Ito yung Mona Lisa yellow. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, tagalan natin na konti ang pakita ko sa inyo dito. Talaga napakaganda ito. Oh. Mona Lisa yellow. Na-rooted to. Ayan. Naman yung Danya. Ayan, white. Kung ano ito, yung 36 petals na ano tawag sa mga Mahara. Kagaya na pinakita ko sa inyo na red kanina na Mahara. Ito, variegated ang dahon ganito. Yung mga pumupunta rito, kilala nila ito. Pero kami, hindi namin matanda kung ano ang pangalan nito. Ayan o. Ayan. Sa amin ito, pero <laughs> hindi namin matanda kung ano ang pangalan niyan. Yung light pink butterfly. Ito naman. Ganda rin. Medyo silver ang dahon niya. Ito yung Aussie Gold naman. Yung lahi din ng Mahara. Yellow, pero ang tawag dito talaga Aussie Gold. Kagaya ng isa kanina na yung white. Ang pangalan niya, Danya. Pero Mahara din yung lahi ng Mahara. Ayan, Aussie Gold naman. Punong-punong mamulaklak ang dami. Oh. Ito naman yung Splash Butterfly. Diba? Pero meron pa rin ako na ito. Oh. Ano tawag dito, mami?
Kalimutan ko na.
<laughs> Ito yung old. Matagal na. Ano pangalan nito? White ito saka ganito eh. Oh, ayan na, walang pangalan. Oh, ito pa yung isa, medyo ganito ang dahon niya, dark na parang nagsisilver. Ito yung Makota. Ganito ang bulaklak niya. Makota. Yung Citra India. Sa maliit na lang tayo. Sabi nila hindi naman bulaklak pag maliit. Ito sa amin, ito naman may bulaklak. Citra India. Liit pa lang oh. Naman yung ano, Beralin. Ayan, rooted. Oh, Beralin. Makita niyo yung talong violet ko, naglalagas kasi. Kaya hindi ko maipakita kanina, pero ito yung talong violet. Nag-umpisa na siyang mamulaklak oh. Ayan oh. Napakasipag mamulaklak kasi nito. Oh. Kaya lang pagka ano, yung luma na hindi pa masyadong malaglag. Pero ba ito, tingnan nyo, nalaglag niya sa ilalim niya, oh, hindi pa namin nawalisan. Napakaraming bulaklak. Ayan, nagbabawas siya. Pero nag-umpisa na uling mamulaklak. Talong violet. Ito naman yung duck feet. Sa dahon nyo makikilala. Naglaglag din kasi ng bulaklak ngayon pala nag-uumpisa oh. Oh, duck feet ito. Parang paa ng ano, duck yung dahon niya kasi. Oh. Ganyan ah. Ganyan ang dahon niya. <laughs> Ito nag-uumpisa na. Nga pala yung ano, chili red. Ayan. Yung chili yellow wala kasing ano eh, bulaklak ngayon. Ito yung chili red. Ito naman yung ano, Japan silk. Ganyan ang ano, pagka-variegated niya. Japan silk. Ito yung mother plant namin ng Black Maria. Nakita nyo? Utod na utod kakat namin yan. Kakat kanina naman. Ito may bulaklak siya. Oh. Nasasagad lang kasi sa ano, sa pagkakat. Ayan oh. Ganyan ka black, oh, yung Black Maria. Ganyan ang dahon niya kaganda. Ayan ang bulaklak niya. Napahirapan lang ito ka ano, kagugupit. Ayan mga bagong putol. Ayan, dahon pa lang. Talaga na, Black Maria talaga. O, ilas natin dito sa cherry blossom. Splash, yung dating splash. Napakaraming bulaklak oh. Di ba? Ang dami. Hindi humihinto.
Ito pa isa. White ang bulaklak niya, na medyo light ang dahon niya. Miss Eve, tingnan niyo, napakaraming bulaklak ko. Nakakawapat. Ay, nakako lang ito. Timbapat. Sobrang dami ng bulaklak ko. Oh. Pero maliliit pa lang, lalaki pa yan. Kaya kaumpisa lang eh. Miss Eve. Pero na ano nito, nagupitan na, talagang na-trim na siya pa, kaya nagaganito. Kasi iba ulit tayo. Ito naman yung Nescafe. Hindi pa siya masyadong naka-open. Napakaganda din, oh. Tingnan niyo, oh, Nescafe. Makakapili kayo, hindi variegated ang dahon niya, medyo dark na green. Hindi pa siya masyadong naka-open, pero makita ninyo na napakaganda. Oh. Oh, Nescafe yan. Ito kasi kaya walang bulaklak ito, iba nito. Ito yung binidyo ko sa inyo na tinanggalan natin ng bulaklak. Nakikita niyo na ano. Ayan oh, namumulaklak na naman, di ba? Inabunuhan natin yan. Ito, nauna ito. Nakagrab kasi ito. Palipat tayo sa iba. Dito na lang ang video ko. Ito yung cherry blossom sa sinasabi ko. Ang dami pa rin bulaklak oh. Dati naglaglag kasi nag-iba, alam mo, nag-ibang panahon, malamig dito sa Pilipinas, malamig ng mga December na yon. Biglang uminit. Marami naglaglag ng dahon ng bulaklak. Pero ngayon, nagsipamulaklak na naman. Kaya happy na naman ang mga nagbubougainvillea. Napakaraming bulaklak. Yung akin nga, napakarami nag-uumpisang mamulaklak. Sa init. Gusto ng init. Kaya lang nagbago kasi ng panahon, malamig, biglang uminit, kaya nagbago. Pero ngayon, maganda na naman. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo. Bye-bye.